Ibalik mo din mga unan. Ikaw, ang likot-likot mo, ibalik mo din mga unan. Ha? Ang likot-likot mo, ha? Ibalik mo na din mga unan, ha? Ibalik mo na din mga unan. Ay, anak, wag. Ba't ganon? Wag ganon. Ibalik mo na yung mga unan. Natawa ka pa, natawa ka pa, ha? Natawa ka pa, ha? Balik mo na din mga unan. Ay! Bulaga! Ayaw mo ibalik din mga unan, ha? Bulaga! Bulaga! Eh, hindi na kayo makakahinga dyan. Walang yan kayo. <laughs> Ayan si ate.
Buhay ko din eh. Ah.
Oo, love-love mo siya ate. Ay, si baby. Ayan. Huwag mo sasakalin. Hug mo lang siya.
Nahag ko niya.
Ay, nahag mo lang. Okay.
I'm so sorry, honey.
Oh, ayan oh. Oh. Eh, diyan na kayo matutulog.
Opo.
Hindi na kayo din sa kama.
Opo.
Oh, sige, matulog na kayo ah. Oh, tulog na. Ay, natulog na si baby ah. <laughs> Oh, natulog na yun, oh. Marunong na umarte ah, oh. Natulog na si Ana ah. Marunong na umarte ah, oh. Sumikay oh. Tulog na yun, oh. Wag ingay. Wag ingay. Oh. Ah, nagising ha ha. <laughs> Nagising. Oh. Oh, tulog na daw ulit. Tulog na. Ayun, oh, tulog na si ate. Dali. Oh, siya natin. Tulog na. Oh, tulog na. Oh, wag ingay. Ha? Kukunin mo yung dede mo? <laughs> Wala pa daw siyang dede.
Yes.
Oh, kukunin natin dede kay mami. Oh. Dede. Sige, dede na. Oh. Ay, wag ingay. Tulog si ate. Wag ingay. Wag ingay. Wag ingay. Oh, si Ana din daw tutulog. <laughs> Ginigising si ate, oh. Ate, gising ka na daw. Oh. Gulatin mo daw kami. Ah, tutulog ka na talaga. Oh, sige, good night, ate. Oh, yan na, matulog na. May dede na. Eh, pati si ate may dede, oh, guys. May dede pa yan. <laughs> Joke lang. Joke lang natin yun. Di natin ipopost. Oh, si Ana, oh, may dede, oh. Yana, si Ana lang may dede. Si Ate Mika, hindi na dumedede yun. Kasi big girl na siya. Oh, yan si Ana ko, oh. Oh, tulog na yan, Ana. Ay, may dede na ye. Oh, si Ate Mika, oh, hindi naman dumedede si Ate Mika, ye. Ano yun eh?
Ano yun eh, gatas lang yun eh. Hindi naman siya ano eh, no, gatas lang yun eh. Si Ana, oh, dede talaga. Kasi, ha?
Ikat mo yun ah. Ikat mo yun ah.
Sige, ikakat ko para hindi nila makita. Kasi pag nakita nila dumedede ka, eh, sabihin ng classmate mo, dumedede ka pa, ano? Sige, ano gagawin ko?
Ikakat mo nga.
I-edit ko?
Ikakat.
Ikakat ko yung edit?
Yung dumidede ako.
Ha, ikakat ko yung dumedede ka? O sige, ikakat natin para hindi ko makikita. O sige, post na natin. Okay, guys, pa-post ko na ya.